Bago po tayo magsimula mga kapatid, nais ko po sana kayong pasalamatan sa pag-subscribe sa aking munting channel. Nais ko rin po sanang humingi ng pasensya sa matagal kong hindi pag-upload ng mga videos. Sobrang dami ko lang po talagang pinagdadaanan. But sobrang thankful po ako kay Lord. Sobrang buti po ng Panginoon. Isa po ako sa mga patunay na iba talaga pag si Lord ang ating naging sandigan. Kaya naman nandito po muli ako upang ipagpatuloy ang aking nasimulan. At syempre, ang magbahagi sa inyo ng mga salita ng Diyos. Ayon sa Biblia mga kapatid, ang pagiging matibay sa harap ng mga hamon sa buhay ay posible sa pamamagitan ng pananampalataya, pagtitiwala sa Diyos at paglalakbay ayon sa kanyang mga salita. Mga prinsipyo para sa katatagan. Narito ang ilang mga prinsipyo na matatagpuan sa Biblia na makakatulong sa atin mga kapatid na maging matibay sa harap ng mga hamon ng buhay. Pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Ang Biblia mga kapatid ay nagtuturo na ang pananampalataya sa Diyos ay isang mahalagang pundasyon para sa pagiging matibay. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Kanya, nagkakaroon tayo ng lakas at pag-asa sa gitna ng mga pagsubok. Pag-asa sa Kanyang lakas. Hindi tayo dapat umasa lamang sa ating sariling kakayahan mga kapatid, kundi lakas na nagmumula sa Diyos. Sinasabi sa Filipos chapter 4 verse 13, lahat ng bagay ay magagawa ko sa pamamagitan niya na nagpapalakas sa akin. Pagtitiis at pagpupunyagi. Ang mga pagsubok mga kapatid ay maaaring magpatibay ng ating pananampalataya at pagkatao kung tayo ay magtitiis at hindi susuko. Sinasabi sa Santiago chapter 1 verse 2 to 4 na dapat nating ituring na kagalakan ang pagharap sa mga pagsubok dahil ang mga ito ay nagbubunga ng pagtitiis. Pag-asa sa kanyang mga pangako. Ang Biblia mga kapatid ay puno ng mga pangako ng Diyos na nagbibigay ng pag-asa sa atin sa panahon ng mga pagsubok.
Sa pamamagitan ng paghawak sa mga pangakong ito, nagkakaroon tayo ng katiyakan na hindi tayo pababayaan ng Diyos. Pag-ibig at awa. Ipakita ang pag-ibig at awa sa iba, sapagkat ang pag-ibig ay nagtatakip sa maraming kasalanan. Maging mabait at magpatawad sa kapwa, gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa atin. Pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang regular na pagbabasa at pag-aaral ng Biblia, mga kapatid, ay nagbibigay sa atin ng karunungan at pagkaunawa kung paano haharapin ang mga hamon ng buhay. Ang salita ng Diyos ay nagsisilbing ilaw sa ating mga paa at liwanag sa ating landas. Panalangin. Sa pamamagitan ng panalangin, nakakausap natin, mga kapatid, ang Diyos at naipapaalam sa Kanya ang ating mga alalahanin at pangangailangan. Binibigay natin sa Kanya ang ating mga problema at nagtitiwala na Siya ang magbibigay ng solusyon. Mga halimbawa sa Biblia. Mga kapatid, maraming mga karakter sa Biblia ang nagpakita ng katatagan sa harap ng mga pagsubok, tulad ni Job, David, at Pablo. Ang kanilang mga kwento ay nagbibigay inspirasyon sa atin na magtiwala sa Diyos at maging matibay sa harap ng mga hamon sa buhay. Sa pamamagitan ng pag-a-apply ng mga prinsipyong ito sa ating buhay, mga kapatid, maaari tayong maging matibay sa harap ng anumang hamon at magtagumpay sa tulong ng Diyos. Amen.